Ma?
Sito.
Bawal sito.
Ang gamot.
Sino madamot? Sino madamot?
Ang gamot sito.
Sino madamot ng sito? Sino madamot ng sito? Ha? Gusto ng sito? Ayoko nga, bawal. Wala ka namang pera. Wala kang pera? Kung wala kang pera. Meron, wala? Meron o wala?
Sito.
Wala nga sito.
Ako may pera.
May pera ka? Nasaan?
Ay. Pera.
Nasaan?
Ale.
Hindi yan pera, sira yan.
Ay, pera.
Nasaan?
Ali.
Saan?
Ali.
Ay, sira nga yan.
Hindi.
Sira. Hindi yan pwede ibili. Sira nga yan. Di sira, bibigyan kitang pera.
Yan.
Yan. O, sabi ko sa'yo sira. O, putol. O, pera yan. Hindi yan maibibili.
<laughs> Bayan.
Anong bayan? Hindi rin maibibili, putol.
Hindi, putol.
Putol.
Tamo.
Tamo.
Ako punas. Yan, punas na.
Putol nga yan, di yan pwede.
Punas.
Sino ka madamot?
Bayan.
Hindi nga yan bayad.
Kaya tita.
Bawal nga, hindi yan pwede ibili.
Yan.
Putol.
Hindi. Sa sito. Sa tita.
Hindi pwede sito.
Ako lagay.
O, lagi.
Hindi. Tita, kakataas.